Salamat, Senator Risa. Healthy buhay at hanap buhay as promised.
Number thirty-four sa balota.
Huwag naman biglain. Lagyan mo naman kasi ng palaman.
San Marino Corn Tuna.
Alaman ba?
Punong-puno ng
Kumakain ng litos si ano, oh.
rich and omega three.
Oh, litos.
Bitang!
Tapos,
Every bite.
tapos pipino. Si, hala si Bimbi, bigyan nyo naman. Mansana si Bimbi.
Ah.
Mm.
Wala!
Your child at every moment, and Similac Game School helps you make it happen.
Wala, wala ubos.
With ten key
Sige lang, Bubong. Kain ka lang.
for your child to learn faster every day.
Buhay di mo kaon niya.
Fast learners level up every day.
Uli, kay kaon.
Don't let hair fall break you. New Cream Silk Ultimate Hair Fall Defiance has three times the keratin and fiber actives to make hair three times stronger and ultimately
Bigyan mo naman siya ng ano, ng ubas.
Ultimate Hair Fall Defiance from Cream Silk.
Mm.
Sakto sa init ng business natin!
Ah.
Araw, kahit anong init mo, todo ang pabango namin. Dahil may Surfactron with Sundew Technology. Naaarawan ng damit, bango under the init.
Nasluman yan. Mm.
Bango! Surfactron.
Ang mansanas, bigyan mo ng isang hiwa.
Feeling na yan. Yung sobrang init, ulo mo umiinit.
Tapos di pagkanon.
Ano ba?
Lang naman ay mag-chill.
Hindi mo dog.
Diyan naman si Bimbi na back up eh.
Bigat sa feeling ng init na yan.
Saan?
Pero okay lang.
Kaon.
Dahil easy na lang mag-cool down with the number one lemon and lime refreshment.
Bimbi ah. Ah?
Kumakain si Bimbi eh.
O, di ba?
Ah.
Ganun lang kasimple.
Why ulog?
Nakipag-unahan talaga siya oh.
Ka lang with Sprite.
Abo mansanas to.
Gani. Gusto kong makarating ang aking anak sa isang maunlad na kinabukasan.
Go, Bibo. Kaya mo na.
Pero minsan, ang daming pabigat.
Ah, bibo ay awa ya.
Buti na lang, kay Senator Win Gatchalian, napapagaan ang bagahe.
Hmm.
Lakas gumiling ah.
Senator Win, sagot ko to.
Uy! Ay, laham. Ano?
Sa palad mo ilagay kasi para hindi niya maano yung kamay.
Senator Win Gatchalian, win tayo lahat.
Ibalik sa Senado.
Pilipinas, ituloy natin ang laban. Kaya, let's do the Lifebuoy.
Ah, sus, kulang pa yata isang kilo na ano yan eh. Ubas eh.
With Active Silver Plus that fights ninety-nine point nine percent of germs.
<laughs> Laki na ng tiyan niya.
Wash your hands with Lifebuoy.